Ayan nga guys, at meron na naman tayong pupuntahang isang trabaho. Bago nga pala ang lahat, shoutout muna sa T C D C Family, sa Tanza Child Development Center. Dito lang yan sa may Biwas, Tanza, Cavite. Ayan nga, at papunta na tayo doon. Malapit nga lang pala dito yan sa amin guys. Konting usad lang, ando na tayo. Shoutout nga pala sa napakabait na may-ari ng T C D C, kay Ma'am Solis at kay Prof Solis. Ayan nga, maya-maya lang at naando na tayo sa mismong place. Let's go! Ayan na nga, andito na tayo sa place. Ito nga pala yung ginawa ko noon, ire-repaint lang natin siya kasi masyado ng maraming sulat at maraming gasgas. Alam nyo naman guys, pagka pintura, mga three to four years pwede na siyang palitan or i-repaint. Ayan nga guys, yung birthday corner. Ayan, pinakasentro ng board. Nga pala guys, ang ginamit ko dyan pintura ay latex paint at acrycolor. At sa brush naman, bristle brush. At yung mga panlinya ko dyan, ang ginamit ko dyan, Chinese brush. Yung tig ten pesos sa palengke. Mabibili nyo din yan sa National Bookstore. Ah, National Bookstore, beke naman! Ah, sa National Bookstore, mga fifteen pesos ang Chinese brush. Gumamit lang ako dyan ng primary colors, ako na lang yung nagmix. Ayan nga guys, dati ko ng client ang T C D C. Every time na may ipapagawa sila, mga mural paintings, paintings, letterings, ako yung tinatawagan nila. Shout out ulit sa T C D C family. Ayan nga, medyo pawisan na tayo dyan. Nagmamantika na ang mukha. Ang mabait ng mga teachers dito guys, pati lalo na yung mga boy nila at saka yung security, napakababait. Lagi ko nga silang kakwentuhan. At pati yung mga dating empleyado nila na dati kong kakwentuhan na wala na ngayon doon, sobrang babait nila. Kaya ang sarap gumawa, mawiwili ka talaga at di ka pababayaan kung ano yung kailangan mo, kung may kailangan pintura, mga brush, roller at kung ano-ano pa. Madali din naman mag-repaint pero mas matagal. Yung kaibahan naman ng bagong gawa, mas mabilis. Eh, mga repaint lang din yan eh. Ah, ang tawag naman dyan, abstract. Pakita ko na yung huling sulyap na mga ginawa ko. Ayan. Birthday corner. Assignment corner. Ayan yung birthday corner, ang pinakasentro. At sa gustong magpagawa dyan, P M lang kayo or comment and click down below. Baka pwede naman ako makalambing ng isang subscribe dyan. Beke naman. Thank you mga parikoy. Magpapaalam na ako at may pupuntahan pa tayong isang gagawin. May continuation pa to guys at pupunta naman tayo doon sa isa pa nating client. Maraming salamat sa nanood guys at papunta na nga tayo doon sa gagawin. Abangan nyo guys. Thank you. Bye guys. Bye guys. Palambing ako ng isang subscribe guys ha. Thank you. Bye bye.